Nyo lang yung punitin, huwag nyo gupitin at baka magupit ang ano. Punitin nyo, butasin nyo. Yan, o, butas na, gi. Huwag nang gugupitin at baka magupit lang. Yan, boxy. Okay.
Ganda.
Hmm. O, hindi nyo pa nakikita. Buksan nyo muna, hindi agad yung maganda agad. Saktong-sakto lang yan sa inyo. Yan yung nagustuhan nyo.
Tama. Tama.
Bago, huwag nang gugupitin at baka magupit lang ninyo ang bag.
Ay,
Hindi, atin pupunitin. Ay, oh, ganda, mami. Mami, huwag nang gugupitin. Baka ma...
ito na nga akong gupi.
Hindi pa nakikita. Maganda agad.
Diyos ko.
Oh.
Bala na akong kahit sa langit.
Hmm, Boxy. Gi.
Diyos ko. Ang ganda!
Eh. <laughs> Ah.
Ang ganda! Diyos ko po.
<laughs>
Salamat po Diyos ko sa inyo. Ang tamba.
Ah, gi, harap eh. Harap nyo nga, eh, harap nyo.
Ay.
Ah, cute. Ang ganda.
Aba.
Ganda daw eh, sabi ng inay. Tuntua eh.
Ay, ang ganda eh.
Mm.
Hindi ka nakakagamit pa ng ganito.
Hindi na lumaan yung bag. Maganda na yan. Hindi na malaki yan. Sakto lang yan sa inyo.
Tama. Tama pagtamba.
Mm.
Huwag yung wala ako mapaglagyan dito ng
Ay, ang sosyal. Ang inyong ano, oh. Ikutin nyo para kita. Ikutin. Yan. May, may, may mahaba yung tali.
anak ko.
Mm.
Iba na ako nabigyan ng pikapirasong.
Ah, ayan ho, ibigay ng Ate Chire. Hindi ko yan bigay. Wala akong pambili eh. Ako lang ang umorder niyan at kayo na nagpili.
Yay, salamat ng marami sa iyo, anak.
Magpasalamat kayo sa Ate Cherry.
Pagpalain ka ng Diyos sa tuwina.
Sabi sa Ate Cherry.
Jerry, salamat.
Mm.
Naway sumaiyo pagpapala sa ugina.
Mm.
Sumaiyo. Dahil alagaan ka ng Diyos, kalusugan, at higit sa lahat, ang isip mo tutulong sa akin.
Mm. Mm, siya, okay na. Gandang bag ng mami.
Ang ganda ng bag.
Oh. Ganda-ganda. Buksan niyo nga ang loob.
Ang ganda ng bag na rin, Diyos ko.
Patingin.
Lalagyan ko ng pera.
At lalagyan na ng pera.